Guys, andito tayo ngayon sa may Baliwag, Peñablanca. Alright, shout out sa inyo mga taga Baliwag.
Hello mga kakangkong, it's me again, Kakangkong ng Tuguegarao. Alright. So panibagong biyahe na naman tayo ngayon mga kakangkong. At dito na nga ako dumaan sa may rotonda. Pupunta nga pala tayo ng Peñablanca, Cagayan. Diyan lang sa may Baliwag at sa may Bicol. Alright. So medyo tinanghali na nga pala tayo pumunta doon at medyo mainit-init na ang panahon mga kakangkong. Pero pabago-bago talaga yung panahon dito sa Tuguegarao. Minsan mainit, minsan maginaw. Pero anyway, sanay na tayo dyan mga kangkong. Sanay tayo sa rain or shine na biyahe. Alright. So dito na nga pala ako dumaan sa may overflow bridge dito sa may riverside. Alright. So pasensya na nga pala kayo sa background music ko mga kangkong. Fan kasi ako ng mga ganitong sound eh. Yung nakaka-relax. Yung parang feel na feel mo yung lungkot ng buhay mo. Alright. Oh, diba? Napakalungkot. Pero hindi. Hindi naman ako malungkot mga kangkong. Sadyang ganito lang yung hilig ko. Alright. So tignan nyo yung sikat ng araw. Diba? Napakaganda. Napaka-relax. Napakainit. Pero syempre, hindi natin yan iniinda pag nagmumotor tayo kasi balot na balot naman tayo. Alright. So dito na nga pala ako kumaliwa sa may Namabbalan. So dito nga yung papuntang Baliwag, Peñablanca mga kangkong. At napakaganda ng daan dito. Two years ago, nagbabike kami dalawa ng pinsan ko dito eh, si Wilbar Maborang. Alright, road bike pa yung gamit namin at dito lumalabas yung dila namin dahil masyado matarik dito mga kangkong. Pero napakaganda ng daan dito, alright.
Guys, andito tayo ngayon sa may Baliwag, Peñablanca. Alright, shout out sa inyo mga taga Baliwag. Baliwag, Peñablanca. Alright.
Alright, maraming maraming salamat nga pala dun sa mga nag-share ng aking drone shot mga kakangkong. So dito ngayon naramdaman ko na yung init ng panahon at yun nauhaw na ako at bumili na ako dito sa tindahan na to. Alright, maraming maraming salamat. At syempre dito na ako sa may bungad nagpalipad ng drone. Alright, so gusto nyo makita? Actually, mayroon akong separate video dito mga kangkong pero ito na nga pala yun. So may separate video nga pala yan mga kangkong na naka-upload kaya hindi ko na kinuha na ng buo. Alright.
So pagkatapos nun, dumiretso na ako dito sa may Bicol Peñablanca. So sorry nga pala kung hindi ko nakuha na ng botong Bicol ha. Kasi limitado lang yung kayang kunan ng drone ko. At ito nga pala yung kuha ko.
Eh!
Eh, ka, eh. Hindi sa camera, oh.
Eh!
Hmm.
Shout out po.